Yeah, what's up? Jannah Mercado is here! So, ayan. Ooh! Magbablog na naman. After ng ilang months, ngayon lang ulit naisipang mag-vlog. Look. Ayun. Nag-start na ng klase. Um, na first year college na po ako. Ooh, first year. So, um, nakikita niyo naman sa title na ipapakita ko dito ma ang aking school days dahil hindi po ako nakapag-edit nung first day of school. So, naisip ko na ano na lang, school days na lang kasi may ibang part doon na na parang sa ibang day ko yun na i-vlog. So, bago ko muna ipakita sa inyo yung vlog ko, mag-like, subscribe, and hit the notification bell kayo. Ayon. So, simulan na natin. Bye! So, ayun. Naka-voice over tayo ngayon kasi hindi ako umiimik dyan. <laughs> Oo. Mahiyain eh. Ano magagawa? <laughs> Ayan, sige. Post ka lang. Sige. Iwagayway mo lang yung buhok mo. Sige lang. Sige lang. Oo, sige lang. <laughs> Ayan, mga classmates ko. Wala kaming magawa. Walang prof eh. Ayan. Nasa labas tayo ngayon. Oo. Pero papasok na lang ulit ako. Nakakahiya eh. Ayan, it's break time. Oo, magla-lunch. <laughs> Oo, it's lunch time. Kasi nagutom ako. So, ayun, inubos, uubusin ko talaga yan. Oo. Ayan, sige. Sige lang. Smile. <laughs> Ayan po ang aking pagkain. Yan. Walk, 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 walk. <laughs> Sorry, sorry. Ayan. Pinakita mo na naman yung mukha mo. Naka-face mask ka naman. O, sige. Ayan. Oh, on the next day. Oh, ang aga niya, oh. Tingnan nyo. Oh, ang aga. Walang tao, walang classmate. Oo, early bird yan. Oo. Sobrang aga niyang gumising. Malayo kasi. <laughs> Sige, mag-smile ka lang. Eh, sige, magpakit ka lang. Sige.
Minions! Tonight, we steal the moon!
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm Hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
Yan! Yan! So ngayon, yun po yung, yung video na, na nakita ninyo, yun, yun po yung mga nangya-, mga nangyari sa, ano, sa first week. Ha, almost first week yung vlog ko, pero may ibang araw doon na hindi ko talaga, hindi talaga ako nag-vlog. Um, masasabi ko lang is, masaya naman ang experience, kasi first week pa lang naman, wala pa namang as in klase, pero siguro naman sa mga susunod pa, sa mga susunod na araw na may klase na, ay sana maging active ako. Oo. Yun ang pinagpe-pray ko para sa sarili ko, maging active ako. And sana maging maganda pa ang experience ko. Nakaka-enjoy naman na ano, inobser-, ina-obserbahan ko lang naman yung mga kaklase ko kasi hindi ko naman kaya makipag-close sa kanila. Usap lang ng konti, okay lang. Okay na. Ganyan. Pero mostly, tahimik lang talaga ako kasi mahi-, kasi nahihiya ako <laughs> sa kanila. Pero, base sa nakikita ko naman is, masaya naman siguro silang kasama. And, hindi ko, hindi ko na na-vlog yung part na may roleplay na ginana, na naganap sa isang subject namin talaga. Masaya naman, masaya <laughs> naman yung experience doon. And, ayun, sana sa mga darating pang mga araw ay mas maging masaya ang aming samahan ng magkakaklase na kaming magkakaklase, sana ay masaya. And, um, pray. Pinagpe-pray ko talaga na sana maging successful talaga kami sa, sa mga darat-, di-, darating pang mga araw na quizzes or activities or kung ano mang gawain na gagawin namin. So, ayun lang. Ako, hindi ko alam kung na-enjoy ninyo yung vlog ko, pero yun yung vlog ko. So, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell. Bye!